Ito, lakas ng tama nito, oh. Tingnan nyo. Oh. Ang focus ko sana is tulungan yung magiging kandidato na nararap, nararapat may panalo sa twenty twenty-eight. Ano? Ang focus mo, ibig sabihin, kaya ka gumagalaw para sa twenty twenty-eight na. Kaya galit na galit ka doon sa mga, ano, di ba, yung, yung mga posibleng manalo, kagaya ni Bong Go, na, ni V P Sara. Tapos sasabihin mo, ang focus mo para doon sa kandidatong, kandidato nyo sa twenty twenty-eight. Eh, sarili mo nga, hindi mo maipanalo eh. Tumakbo ka mayor, di ka nanalo eh. Senador, di ka na rin nanalo. Tapos tutulong ka pa. Alam mo, hindi ka makakatulong. Makakasira ka lang lalo. Kaya itigil mo na yung kalokohan mo.